<laughs> Yan, si kuya namimigay ng pandesal, libre pandesal sa umaga. Ayan. Mm. Yung nagja-jogging, binigyan ng pandesal, libre lang. <laughs> Hindi, ano daw, may ano siya eh, pahina na magwawalis kaso di pumunta yung iba, kaya kinain na lang yung pandesal, di dumating. <laughs> Napospon yung walis-walis.
Wala, ano, datang dareta, nandun na pa.
Hindi, pwede naman ngayon magwalis-walis. Maano naman siya eh. <laughs> Hindi.
Kontra nyo ah.
<laughs> Yan, namigay ng pandesal.
Ano, panyagana na ng norms, oh.
<laughs>
<laughs>
Santa Claus si Kuya.
Kami kasi, itang Tunggalang kayo, ya.
Bili, bili mo pa kita oh.
Hindi, pinamimigay niya. Kape na lang kulang.
Kita mo. Na.
Kami, tina kami, oh.
Kape na lang yung kulang.
Huwag niya, kailangan kape.
<laughs>
Rene, ay ni, ay, ay, Randy ni.
Nap-
Tara, maglakad ka sa akin.
Eh, wala naman di Joy, eh.
Alaman din tang.
Balo dyan, ay norte. Wala na kayo.